May mga tao na tumatanda pero hindi talaga nagbabago. Bawat taon, pare-pareho ang problema, pare-pareho ang sakit, pare-pareho ang reklamo. At alam mo kung bakit? Dahil hindi sila marunong mag-reset. Kung gusto mong maging isang bagong tao, hindi sapat ang mag-wish lang tuwing New Year o tuwing may birthday ka. Kailangan mong i-reprogram ang sarili mo. Tulad ng isang lumang cellphone na laging naghahang, minsan kailangan mong i-format para bumilis, para mawala ang virus, para bumalik ang ganda ng takbo. Ang bagong ikaw ay hindi basta-basta nabubuo sa isang gabi. Nabubuo yan sa pamamagitan ng mga bagong habits at mga bagong routine na pinipilit mong gawin araw-araw kahit tinatamad ka, kahit walang nakatingin, kahit hindi pa nakikita ang resulta. Dahil tandaan mo, hindi aksidente ang pagbabago, desisyon yan. Sa bagong ikaw, may mga bagay na iiwan mo. Lumang mindset na laging natatakot. Lumang bisyo na sumisira sa katawan at disiplina. Lumang ugali na palaging naghihintay sa tulong ng iba. At may mga bagay na idaragdag mo. Morning routine na hindi lang gising at scroll sa phone, kundi gumising ng maaga, magayos ng kama, uminom ng tubig, at magdasal o mag-meditate para ma-center ang utak. Daily learning habit. Kahit 30 minutes lang magbasa ng libro or makinig ng podcast na magpapatalino at magpapalawak ng perspektibo mo. Exercise. Hindi kailangang mag-gym agad, pero sapat na para gumalaw ang katawan at ma-activate ang energy mo. Goal tracking. Pagsusulat ng mga plano at progress mo para alam mong hindi ka naliligaw. Ito ang punto. Kung gusto mong magbago, simulan mo sa maliliit pero matitibay na routine. Dahil ang tunay na kalaban mo ay hindi ibang tao, kundi ang lumang bersyon ng sarili mo na ayaw magbago. Ngayong araw, simulan natin buuin ang bagong ikaw na mas disiplinado, mas matatag, mas may direksyon. Una, gumising ng mas maaga kaysa sa mundo. Kapag natutulog pa ang karamihan, doon ka na dapat gumagalaw. Hindi para magyabang na early riser ka, kundi para makuha ang pinakamahalagang oras ng araw at oras na ikaw lang ang may hawak. Sa umaga, tahimik. Walang ingay ng traffic, walang boses ng iba na humihingi ng atensyon mo. Dito ka makakapag-isip ng malinaw, makakapagplano, at makakapag-set ng direksyon para sa buong araw. Kung sanay kang gumising 9 a.m., subukan mo munang bawasan. Gawin mong 7 a.m. tapos unti-unting pababain pa. Tandaan, ang kalaban mo dito ay hindi antok kundi disiplina. Pangalawa, morning mind reset routine. Bago ka humawak ng cellphone, gawin mo muna ang tatlong bagay. Hydrate. Uminom ng isang basong tubig para i-kickstart ang katawan mo. Stretch. Para gisingin ang mga kalamnan at circulation mo. Silent time, journaling. Isulat sa papel ang tatlong bagay na pasasalamat mo at tatlong layunin mo para sa araw na iyon. Ito ang magtatakda ng mental shield mo para sa buong araw. Kapag sinimulan mo ang araw mo sa gulo ng social media, ang utak mo magulo na agad bago pa magsimula ang laban. Pangatlo, ayusin ang kalat sa paligid at sa ulo mo. Mag-umpisa ka sa simpleng prinsipyo. Kung magulo ang paligid mo, magulo rin ang utak mo. Kapag nalinis mo ang desk mo, mas malinaw kang makakapag-isip.
Kapag inayos mo ang kama mo, nagsimula ka agad ng araw na may natapos ka na. Ito ay simpleng diskarte pero may malakas na epekto sa utak kasi tinuturo nito sa iyo na ikaw ang may kontrol, hindi ang kalat, hindi ang mga sitwasyon. Pang-apat, train your body para hindi ka talunin ng mundo. Hindi ito tungkol sa pagiging bodybuilder o paghabol sa abs. Ang point dito ay functional strength. Lakas na magagamit mo sa totoong buhay. Kapag malakas ang katawan mo, mas matatag ang loob mo. Hindi ka madaling mapagod, hindi ka madaling masaktan, at mas mataas ang kumpiyansa mo sa sarili. Kahit 20 to 30 minutes lang na workout sa bahay o brisk walking araw-araw, malaking pagbabago na sa energy mo. Tandaan, ang taong walang oras para sa kalusugan niya ngayon, gagawa ng oras para sa sakit niya bukas. Panglima, consume knowledge daily. Gawin mong habit na magbasa o makinig sa bagay na magpapalevel up sa utak mo. Hindi lahat ng oras ay dapat sa entertainment, kailangan mo ring maglaan ng oras sa mental training. Pwedeng audiobook habang naglalakad, podcast habang kumakain, o isang chapter ng libro bago matulog. Isipin mo ang utak mo parang espada. Kapag araw-araw mo itong hinahasa, magiging matalim. Pero kapag pinabayaan mo, kinakalawang. Pang-anim, cut off time wasters. Maraming bagay ang kumakain ng oras natin nang hindi natin namamalayan. Sobrang social media, walang saysay na chismis, walang direksyong usapan. Kapag naglista ka ng ginagawa mo sa isang araw, magugulat ka kung gaano karaming oras ang nauubos sa walang kwenta. Ang diskarte, gumawa ng time audit. Isulat mo bawat oras kung anong ginawa mo, tapos tingnan kung saan ka pwedeng magbawas. Kapag natanggal mo ang mga walang silbi, mas marami kang oras para sa mga bagay na magpapaangat sa'yo. Pangpito, end the day with a power down ritual. Bago matulog, maglaan ng 30 minutes para isara ang lahat ng gulo sa isip mo. Isulat kung ano ang natapos mo. Ilista ang dapat mong gawin bukas. Mag-meditate or magbasa ng libro para ihanda ang utak mo sa pahinga. Ito ang magbibigay sa iyo ng deep rest para bukas, malakas ka na ulit, kaibigan. Sa huling sandali ng video na ito, gusto kong ipaalala sa iyo ang isang bagay na hindi lahat handang tanggapin. Walang darating para iligtas ka. Walang magpupunas ng luha mo. Walang magbabayad ng utang at ng oras na nasayang mo. Kung hindi mo babaguhin ang sarili mo ngayon, baka dumating ang araw na titingin ka sa salamin at hindi mo na makilala yung taong nandun. Ang bagong ikaw ay hindi nabubuo sa panonood lang ng ganitong mga video. Nabubuo yan sa mismong sandaling pinili mong bumangon kahit pagod ka. Pinili mong magbasa imbes na mag-scroll. Pinili mong magtrabaho sa pangarap mo imbes na magpalamon sa sistema. Ito ang katotohanan. Ang disiplina ang bagong anyo ng pagmamahal sa sarili. At kung gusto mong makita ang bagong ikaw, kailangan mong yakapin ang sakit, hirap at sakripisyo na kaakibat nito. Kaya simula bukas or simula mamaya, magdesisyon ka na. Alisin mo ang lahat ng nakakasira sa'yo. Palitan mo ng mga bagay na magbubuo sa'yo. At huwag kang hihinto hanggang sa araw na dumating ka sa puntong kahit anong tingin mo sa salamin, ang makikita mo ay isang taong hindi na kailanman babalik sa dati.
Tandaan mo, ang bagong ikaw ay hindi hinihintay, ito ay ginagawa. At sa araw na magising ka at maramdaman mong hindi ka na natatakot sa kahit ano, doon mo malalaman na pinatay mo na ang luma mong sarili. At mula sa abo ng kahapon, isang mas malupit, mas matatag, at mas mapanganib na ikaw ang isinilang. At kung nagustuhan mo itong video, maaari kang mag-comment, mag-like, i-share at mag-subscribe at pakipindot na din ng bell button para updated ka sa mga paparating pang mga video. Hanggang sa muli, salamat.